Hello there, Leo sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of February. Sun, Moon, Rising, Venus, Leo. Hindi lahat ng Leo makaresonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross watchers. Pwedeng kayo to at hindi sila Leo sign. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate, Leo. Um, Leo, if hindi kayo makaresonate sa reading na to, please um, check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito, Leo. So, however, makaresonate pa din kayo. Please do check, especially your moon sign. Anyway, so let's see ano yung nangyayari ngayon. And titignan natin kung ano yung pwede mangyari this month of February for your love reading, Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. So, I'm going to pull Oracle card, Island Time Wellness Oracle card, card for the situation. So, what is happening right now, Leo, sa inyong relationship or love life? Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. Runner. Runner in a code codependent relationship. Fear, intimacy, listening to ego. This is you, Leo. <laughs> um, ego. So let's see another oracle card for the situation. What is happening right now? Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. What is happening right now sa love life ninyo? Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. Legal, court, paperwork, file, legal matter. So, hmm, tignan natin, Leo, ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo? So, what your person wanted to tell you ngayon sa situation na meron kayo? You speak to me through music. So, this person is missing you, Leo. So, feeling ko, Leo, okay? So, pwede tong, remember, pwede tong vice versa. So, cross watchers, pwedeng kayo to at hindi si Leo. So, feeling ko dito sa nangyayari, you are, so I consider this sa Leo. You are, Leo, running to a situation na hindi na, hindi pwede. Okay, but your person love you. Your person did love you, or your person is missing you. And your person might be wanted to talk to you still. Pero ayaw mo na kasi siguro ayaw mo na siguro mali yung ginagawa ninyo. Parang kasi may legal dito, eh, may court, may paperwork, may file. So it could also be kasi hindi pa naman ako nag um, nag-drop ng cards. It could also be that um, you wanted to file ay like divorce or annulment sa taong ito, which ayaw mo na because you are, kaya you are running from this person kasi ayaw mo na, but this person parang gusto pa, wag mo na tayo mag-hiwalay, wag mo, wag mo muna ilagay ito sa divorce para kaya pa natin, but ayaw mo na. So, pwedeng ganon yun, okay? Titignan natin. Sa Let's see, Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. Ano ba talaga nangyayari ngayon? Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. Leo, Sun, Moon, Rising, Venus. So, gusto pa talaga ng person mo na mabalik kayo. Magkaroon kayo ng balance connection. Gusto pa niya talaga na mabuo yung family ninyo. Iniisip niya siguro yung um, yung responsibility niya. Might be may anak kayong dalawa. So, yung responsibility niya. Pero ayaw mo na. So, yung tama yung ika-second na thoughts ko na ayaw mo na. Kaya you are running from this connection kasi ayaw mo nang magkabalikan pa kayong dalawa. Pagod ka na sa kanya, gusto mo nang umalis. So, parang malabo na. Para sa'yo, kahit pa nag-uusap kayong dalawa, um, and this person is trying to, to reach you, parang hindi mo na nakikita, hindi mo na nakikita na mag, mag-work pa kayong dalawa. Kaya siguro you wanted to file a case, divorce or annulment na din. Kasi ayaw mo na. So, <laughs> let's see. Bakit? Ano ba nangyari? Bakit ayaw mo na? Ayaw mo na makipagbalikan since yung person mo is gusto niya paayusin to. Um, so, pwede tong vice versa, okay? Remember. Bakit ayaw mo na, Leo? Gusto mo na talaga i-end tong cycle na to. Gusto mo ng changes sa buhay mo. Mm. Feeling ko, Leo, nasa point ka na ngayon na um, itong, itong separation ninyo ng person mo, hindi to bago lang. Separate na kayo nito. Tapos, nakapag-decide ka na talaga na hindi mo na siya mahal, ayaw mo na, and meron ka na. Kumbaga, may relationship ka na na iba and gusto mo lang talaga na, na mag-file ng divorce. But nung time siguro na sinabihan mo siya na mag-divorce na tayo, mag-file na ako ng case for annulment, hindi siya pumayag. Dahil um, andun siya sa point na baka carry pa, baka pwede pang um, ayusin, pwede pang sagipin yung pagsasama para siguro sa mga anak ninyo or sa anak ninyo.
Um, pero ikaw, ayaw mo na kasi happy ka na ngayon. Meron ka ng someone. So, may meron ng someone. So, hindi mo na nakikita, kahit pa nag-uusap kayong dalawa nito, hindi mo na nakikita yung future with your ex, kundi future with your present na. So, hindi ka na, parang, parang andun ka sa point na hindi ka na sure na isi-save mo pa tong relationship na to kasi naka-move on ka na talaga from him or her. So, you just really want a changes in your life na talaga. So, and andun ka din sa point na you are inspired already by someone else. Meron ka ng someone. Siguro itong person na to, itong bago mo, willing siya talaga na to proceed towards you, and ito na lang din siguro yung inaantay niya para maging legal kayo, maging, siguro para maging, um, of course, ma, mag, magkaroon kayo na ma-prove niya, kumbaga in public ninyo na you are official or something. Hmm. Ano ba yung nararamdaman ng person? Ano yung nararamdaman ng person mo para sa'yo, Leo? Nararamdaman ng person mo para sa'yo, Leo. Hmm, gusto niya pa talaga. Yung person mo to na ex mo. Okay, this is your ex. Gusto niya pa talaga na maayos pa kayo ulit. Um, gusto niya pa mag-offer sa'yo ng new beginning. Um, siguro dahil nga nanay ka ng anak niya and um, gusto niya pa mabuo kayo ulit. Alam niya naman eh. Alam niya naman na nag-move, naka-move on ka na. Alam niya na meron ka ng someone else. Pero parang andun siya sa point na hindi pa siya makabitaw and or could be ayaw niya pang bumitaw dahil sa gusto niya pa na maayos pa, hindi pa siya sure about um, about na tuluyan na kayong mag masira, tuluyan na kayo maghiwalay. Um, naiisip niya din to, iniisip niya din to. Pero hindi pa siya, kumbaga, kumbaga nandun pa siya sa point na pag naiisip niya to, nagsiselos pa siya. Pag nasasaktan siya or nagsiselos pa siya na makita ka na sa iba ka na, tapos divorce na kayo or annul na kayo, wala na siyang karapatan sa'yo. So, para sa kanya parang hindi niya pa, hindi pa niya carry na tanggapin to. So, yun yung nararamdaman niya sa ngayon. Um, pero alam niya, alam niya yung tungkol sa'yo and wala naman siyang problema doon. Andun lang siya sa point na nag, gusto niya pa sana mabuo pa kayo ulit. So, Ano ba yung nararamdaman mo ngayon para sa person mo na to, yung ex mo, okay? We're not talking about the new one, the, the old one, the ex. Ano yung nararamdaman mo ngayon dito, Leo? I mean, yeah, ikaw. Sa, with your ex, with your person, as a person mo ngayon dito, di yung new. Gusto mo na talaga makipaghiwalay, Leo. Para sa'yo, wala na kayo. Wala na talaga. And, um, that na. Oo, wala na. Tapos na. And, uh, para sa'yo, wala na. Hindi, hindi mo na feel. Because meron ka na nga someone. Meron ka ng someone else. And, andun sa point na feeling mo din naman eh, parang feeling mo din na meron na din siyang iba. Um, it's just that siguro, sa point na to, para sa kanya, feeling ko lang ah, para sa kanya is like, wala lang yon. Kung sakaling magkabalikan kahit magkaayos, iwan niya din yon para ayusin kayo. Pero ikaw kasi sineryoso mo yung sitwasyon mo na wala na talaga kayo. So, naramdaman mo din sa kanya na willing siya, um, na naglalakas loob siya na ayusin kayong dalawa. Pero hindi na, cold na yung, cold na yung nararamdaman mo para sa kanya eh. Empty na, kumbaga wala na, death na. Um, naka, nahilom ka na sa mga sugat siguro before what happened. Happy ka na din ngayon and desidido ka na talaga na ilagay na to sa, tuldukin na to, i-judge. Ilagay na to sa, sa, sa huli. Like, ilagay na to sa ending. Parang ganon. Kasi naka-move on ka na. Kahit anong gawin niya, um, desidido ka na talaga. Kaya nga nandito sa oracle card is the runner na talaga. Um, ayaw mo na, parang ayaw mo na na magkaroon pa ng magkabalikan pa kayo. Pero you speak to me through music kasi nasa, na may miss ka pa niya. However, hindi pa, hindi pa rin pala siya nakalimot sa'yo. So, tingnan natin kung ano yung pwede mangyari this month of February sa sitwasyon na meron kayo ngayon. So, you might be dealing with Cancer, Scorpio, Pisces, Scorpio, um, Capricorn, Virgo, Taurus. Okay, could be Aries, Sagittarius, Leo. Could be um, Sagittarius siguro ito. Libra, I can see also here, Taurus, Sun, Moon, Rising, Venus. So, what, ano yung pwede mangyari this month of February? Sun, Moon, Rising, Venus, Leo, right? <laughs> The chaser. Runner and chaser. Um, the chaser in the codependent relationship. Fear of abandonment issue. <laughs> Feeling ko yung person. This is your person. Runner and chaser. You might be twin flame. <laughs> So, ano yung ano yung other situation based sa reading ninyo sa nangyayari ngayon? Let's see another relation situation sa another oracle card. What is hap what will going to happen this month of February or in the near future? Sold. <laughs> Moving na, physical location change, wala na. Desidido ka na talaga dito, Leo. Hindi ka na talaga babalik pa. Um, sold out na. Umal- aalis ka na talaga ng tuluyan siguro sa pamamahay na to. Um, mag-change ka na din ng location. Moving na, moving on na. So, ano yung pwedeng sasabihin ng person mo dito um, for this situation? I lost myself for a little while. So, siguro nagkamali talaga siya before. Um, Leo woman, hindi naman hindi naman gagawin to ng Leo woman kung walang kung walang nangyari, kung walang pagkakamali. Um, Leo woman could always be li, l, sorry, <laughs> um, loyal um, sa person nila kung um, walang, kung hindi nagkamali yung person nila. So, sabi nga niya dito, I lost myself for a little while. Kasi, um, akala niya siguro na kaya mo pang balikan siya, but then, um, wala na, ayaw mo na. Ano ba yung pwede mangyari this month of February? Ano yung pwede mangyari this month of February?
So, Leo, I can see that you will going really to take the leap of faith towards a new beginning of your life. Separation from the marriage na And was, mawawasak talaga kayo dito because you are going to move forward, going to move forward and never look back. Sold na. Aalis ka na talaga dito. Moving forward, moving physical location change, moving forward and never look back. So, um, feeling ko mag-uusap pa naman din talaga kayo nito about this. Feeling ko yung, yung separation na to is legal. Like, um, hindi ka basta-basta na lang umalis nang hindi siya pumapayag. Um, kailangan niyang pumayag talaga kasi nandito na yung legal eh. Nag-ano ka na, nag-file ka na ng case, might be divorce or annulment dito. So, hindi na mal- malamig na yung connection ninyong dalawa. Kahit sabihin natin na nag-chase pa siya, tin- tinatry niya pa, liligawan ka niya ulit, or kakausapin ka na baka pwede pa. Para sa'yo wala na talaga, hindi na. So, I can sense here also na parang hindi mo na pinaglaban yung connection na to. Um, pero hindi talaga siya nakatulog. Sometimes sa gabi, nahirapan siya. Um, gumugulo to sa isipan niya and gusto niya talaga maayos yung mga nawasak sa inyo. Maayos yung mga hindi niya pagkakaunawaan. Pero feeling ko kasi dito sa'yo, kumbaga pinabalik, binabalik niya pa yung nakaraan ninyo. Um, tinatry niya pa pero ikaw, willing ka na talaga, Leo, to move forward and never look back from this. Um, malabo na para sa'yo yung sitwasyon na to. Kahit pa itatry niya pa, para sa'yo wala na. Hindi na talaga <laughs> carry. Hindi na talaga carry dito. Um, because you wanted a new beginning now with your new person. Di ba, meron kang new person. So, you wanted to have a new beginning now with your new person and nakikita ko nagmamahalan din talaga kayong dalawa. Baga willing ka na to proceed towards a new life, a new person. So, um, kasi feeling ko meron na din kayo plan ng person na yun eh. May plano na kayo kaya you wanted a legally divorce or annulment kasi parang may plano din kayo magpakasal nitong new person na to after na siguro nito. Mag, may plano na kayo maging legal din ng person na to, yung, yung bagong person mo, kaya desidido, desidido ka na sa plano mo at kahit anong gawin pa ng person mo, hindi ka na niya makukuha balik. So, yun lang, Leo. You might be dealing with also Sagittarius or Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus. So, that's it. Once a Leo decide, wala na kayong magagawa. I can really see a full Leo um, sign here kasi Si Leo, ganun talaga siya. Um, hindi pwede magdalawang isip si Leo. Pag once nakadesidido siya, desidido talaga na siya, hindi na siya babalik talaga. Hindi kasi pwede kay Leo yung maging marupok. Hindi lahat ng Leo naman, pero depende sa moon sign. Pero marami akong kilalang Leo na mahirap sila maging marupok. Once mag-decide sila na ayaw na nila, ayaw na nila. Um, so this is really like Leo personality ang nakikita ko talaga dito. So anyway, Leo, that is my reading for you. Thank you.